Hello, hello mga lods! Welcome to enzgarden Collection and Vlog. Ayan, may bakanting paso dito mga lodi. Tapos lalagyan natin ng halo-halong halaman. Medyo malaki ng konti, parang large ang pot natin. Ano ito? Ito muna, ilagay natin dito banda. Huwag na natin tangtanggalin. San Francisco sana ang tanim dito. Ito na lang muna ang itanim natin dito, dito banda. Charan! Nandiyan na siya sa pot. Pagkatapos, ito naman ang ilagay natin dito sa harap. Itong spider plant. Lagay muna natin. Charan! Nandyan na sa pot ang spider plant. Hanap tayo ng ibang ilalagay dito sa likod. Charan! May cupcake sinta na aglo tayo nilagay. Hanap pa tayo ng iba dito sa likod niya. Charan! May tea plant tayo na choco ditong nilagay. Titingnan pa natin kung anong idagdag dyan sa paso. Hanap muna tayo. Charan! May nilagay tayong Doña Carmen. Titingnan pa natin kung pwede pang lagyan ang paso. Siksi ka na. Hanap pa tayo. Charan! Ito, nakalimutan ko ang I D. Tingnan niyo. Parang pa-choco ang gitna. Mas lighter nga lang sa camera. And tingnan natin kung may maidagdag pa tayo sa ating paso. Tchadan! Nagdagdag tayo ng orange begonia para may mahalo din namang namumulaklak sa gitna. Ayan. Mukhang pwede pang taniman yung likod. Tingnan muna natin. Tchadan! Ang dinagdag natin ay itong pink na begonia pa rin. At aglo na mutated na sinta or cupcake. At ito ding fortune plant. Ito dalawa. Ayan ang nadagdag sa likod. At magdagdag tayo dito sa gilid. Hanap muna tayo. Chan! Ang nadagdag natin si Snow White Aglo at si Boxer Aglonema.
Tchadan! Tapos na ang ating mga pinaghalo-halong halaman. Ayan mga dudes. May begonia pink, begonia orange, may tea plant, choco, may spider plant, may aglo, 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 may coleus, may fortune plant, may calathea, may aglo pa rin, fortune plant. So, ayan. Tapos, yun lang. Bye-bye. Thanks for watching. Huwag niyong kalimutan mag-follow sa ating page. Yun lang. Bye-bye.